Hello po mga kaibigan, welcome po kayo sa YouTube channel ko. Ibabahagi ko po sa inyo ang paggawa namin ng langis sa araw po ng Biyernes Santo.
Sige, magkamuto ko sa inyo. Gani, sa ang sunod na.
Yun po ang langis na ginawa ng kasamahan ng Milagro de Santo Cristo sa araw po ng Biyernes Santo. Sa mga followers ko po sa shop sa Shopee, yung langis na nakapost po sa shop ko po sa Shopee ay itong Biyernes Santo po na gawa po yan. Sa mga viewers at subscriber ng Milagro de Santo Cristo, maraming maraming salamat po sa inyong panonood at i-follow naman po ninyo ang aking Facebook page ng Milagro de Santo Cristo. At i-follow din ninyo ang aking shop sa Shopee. At mag-subscribe naman po kayo sa YouTube channel ko. Panoorin na lang po ninyo ang second channel ko sa YouTube, sa Milagro de Santo Cristo 2. Baka may magustuhan po kayo na mga halamang gamot na magagamit po ninyo. Paalala lang po, ang mga mahiwagang dasal at orasyon na binabahagi ko sa inyo ay gagamitin lang po ninyo sa kabutihan. Gumagana na ito, hindi na kailangan ng 49 days na dasal. Ang kailangan lang, magdasal kayo sa Panginoong Hesus sa gabi bago matulog. At pagkagising ninyo sa umaga, magdasal din kayo. Mananalig lang sa Panginoong Hesus para lalong lalakas ang mga pagsambit sa mga mahiwagang orasyon na gagamitin po ninyo. Yan lang po, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.